Welcome to Chin and Chong Adventures. Kamusta ga mga kapatid? Medyo matagal kaming nawala ng post gawa ng nagkaroon kasi ng kaunting aberya ang aming YouTube channel nitong mga nakaraan, pero ngayon naman ay okay na. Hmm, mahaba-habang kwento kaya sa ako na lang babanggitin ko ano baga talaga ang nangyari. At dahil nga doon eh natambakan na tayo ng maraming maraming material na kailangan pang upuan at i-edit. Kaya naman throwback videos muna tayo ngayon hanggang sa mautay-utay namin ang lahat. Nandito pala kami ngayon sa ilog na Tagong Paraiso at walang pangalan, na nasa gilid lang ng airport. Sumunod lang kami sa mga bata na yan hanggang sa matunto namin ang ilog na yan. At di gaya nga ng ibang mga ilog din sa amin na puntahin na talaga ng turista, eh ito yung masasabi ko talagang lokal at hilaw. Makatapos nga namin sa ilog, eh nagdiretso naman kami ng Cocovana para nga doon manood ng paglubog ng araw at doon na rin maghapunan. Maikling oras lamang ang inilagi namin din kay Cocovana. Gustuhin man sana namin magtagal pa para sana maikot rin natin at makuhanan ang kabuuan ng paligid niya. Eh, hindi ko na rin nagawa pat inabot na nga kami ng dilim at bitin na rin talaga sa oras gawa ng kailangan naming umuwi pa. Wala rin din talaga kasi sa plano pero maaari naman natin siyang balikan sa mga susunod pa na storya. Pero dahil nga ang pakay naman talaga namin eh saksihan ang paglubog ng araw, eh isa ang Cocovana sa minatatanging ganda pag ang usapin eh magdadapit hapon na. Kaya naman ninamnam talaga namin ng sobra ang bawat nalalabing sikat na bumubuhay sa aming mga kaluluwa.
Ay, Veggie.
<laughs> Okay, yeah. Post for me. Post for me. One, two, three.